Anong ganap sa mundo ng showbiz? Wala sigurong mas may karapatang umalma sa gustong mangyari ni Senator Jinggoy Estrada na ipaban ang mga K-drama kundi si Bela Padilla. In fairness though to the lawmaker, kumambyo naman siya the very next day at ipinaliwanag na nasabi lang daw niya yun out of frustration. Ang kanya lang daw ay mabigyan ng equal opportunity ang mga Pilipinong manggagawa na nawawala ng trabaho dahil sa importation ng K-drama. The latest to have joined the group na hindi sang-ayon sa mungkahi ng senador ay ang actress-director na si Bela Padilla. Ayon sa kanyang post sa Twitter, naroon siya ngayon sa South Korea doing a Filipino film. Doon daw niya napagtanto ang malaking kaibahan ng mga galawan dito sa bansa at doon. Sadly, kulang daw sa government support o funding ang mga likha natin. Salungat daw yun sa South Korea na suportado nito ang mga direktor, manunulat at iba pang mga kasama sa produksyon para mapaganda ang kanilang produkto. No wonder daw kung naaadik ang mga kababayan natin sa K-drama. Ganito rin ang pananaw ng frontman ng grupong Parokya ni Edgar na si Chito Miranda na sinegundahan ni Pokwang. Pero tagus-tagusan ang huling linya ni Bela. Aniya, kaya siguro hindi tayo umaasenso. Ayaw kasi natin ng mga taong masasaya. Nakakahiya. Samantala, ang posisyon naman ng kadugo ni Bela na si Senator Robin Padilla ay huwag iban ang mga K-drama kundi patawan ng buwis. Looking at the bigger picture, hindi naman pagkalulong ng mga Pinoy sa K-drama ang problema. Magpakatotoo tayo. Anong masasabi mo sa balitang ito?